Tahimik ang gabi, pero hindi ang mga alaala. Ako si Chris, at sa gabing ito, sabay nating pasukin ang dilim.
Dark Hours with Chris.
Madalas ko nang marinig ang tungkol sa Diplomat Hotel, ang dating kumbento sa Baguio na iniwan ng panahon at pinamumugaran daw ngayon ng mga kaluluwang hindi matahimik. Pero hindi ko inakalang isang gabi, ako mismo ang makakatikim ng hilakbot mula sa gusaling yun. Nagsimula ang lahat nang magbakasyon ako sa Baguio para mag-refresh daw. Pagod na pagod ako sa Maynila. Kaya sabi ko, kahit isang araw lang, aakyat ako at mag-iisa. Marami na akong napuntahan noon, pero hindi ko pa nasusubukan ang Diplomat Hotel. Perfect para sa sunset, sabi ng tour driver. Pero halata sa boses niyang may iba pa siyang hindi sinasabi. Bakit nga ba ako pumayag? Pagdating ko sa harap ng gusali, agad akong tinamaan ng bigat ng lugar. Malamig ang hangin. Oo. Pero iba ang lamig na dulot ng hotel. Parang may nakasilip mula sa bawat bintana. Ang facade ay wasak-wasak. Ang mga pader, puno ng lumot. At ang fountain sa harap, tuyong-tuyo at parang bibig na nag-aabang ng uhog ng dilim. Mag-isa lang ako. Dala ang maliit kong backpack at cellphone. Habang umaakyat sa hagdan, narinig ko ang malamyos na hangin ng Burnham Breeze. Ngunit may isa pang tunog. Mahina. Tila bulong. Umalis ka. Napalingon ako. Walang tao. Inisip ko, baka imagination ko lang. Saka ako dumiretso sa loob. Pagpasok, mas sumadsad ang katahimikan. Ang dating kumbento ay may malalawak na hallway. Bawat isa ay punong-puno ng anino. Ang sahig ay marupok at ang bawat yapak ko ay may kaluskos na parang may sumasabay sa akin.
Sa gitna ng unang palapag, may nakita akong lumang altar. Doon daw nagtatago ang mga madre noong digmaan. Dito rin daw ginilitan ang ibang pari at mga monghe. Napakainit bigla ng batok ko. Sinilip ko ang likod ng altar. Wala. Pero sa mismong sandaling lumapit ako, parang may malamig na kamay na dumampi sa balikat ko. Napatakbo ako papunta sa hagdan. Akyat ako ng akyat. Sabi sa akin ng driver, maganda raw kunan ng picture ang view sa itaas. Pero pagdating ko roon, madilim na kahit five thirty pa lang. Humihingal ako pero itinuloy ko ang pag-ikot. Ang hangin ay parang may kasamang pagsinghap at amoy lumang kahoy ang bawat sulok. Sa dulo ng hallway, may isang bukas na bintana. Doon ko unang napansin ang isang babaeng nakaputi. Mahabang buhok, tuwid, at hindi gumagalaw kahit humahampas ang hangin. Ate, tawag ko. Hindi siya lumingon. Lumapit ako ng konti. Naramdaman kong nanlalamig ang dibdib ko. Ate, okay ka lang ba? Dahan-dahan siyang tumingin. Pero wala siyang mukha. Black void. Walang mata. Walang ilong. Walang bibig. Parang pinunasan ng buong gitna ng ulo niya. Nanigas ako literal. At sa mismong sandaling umusog ako paatras, bigla siyang nawala. Hindi tumakbo. Hindi umatras. Nawala lang. Parang usok. Doon nagsimulang mapasigaw ang puso ko sa kaba. Tumakbo ako pabalik sa hagdan. Pero pagdating ko, tumigil ako. Hindi dahil gusto ko, kundi dahil hindi ko na kayang gumalaw. Sa gitna ng hagdanan, may tatlong lalaking nakatayo. Nakasuot sila ng lumang damit ng mga monghe. Kulay kape, makapalang tela, at parang bagong laba.
Pero wala silang ulo. Wala. Pawang mga katawan lang. Nakatayo. Nakaharap sa akin. Hindi ko alam kung hihinga pa ba ako. Tila piniga ang sikmura ko. Isa sa kanila ang dahan-dahang humakbang. Hindi ko alam paano nila ako nakikita. Pero sigurado akong alam nilang naroon ako. Gusto kong tumakbo pero nanginginig ang tuhod ko. Nag-isip ako. Kailangan kong makababa. Kailangan kong umalis. Kaya ang ginawa ko, humakbang ako paatras. Sobrang dahan-dahan. Kung tatakbo ako, baka habulin nila ako. Pero habang umaatras ako, narinig kong may lumalakad sa likod. May humahabol. Huminto ako saglit. At doon ko narinig ang pagkalansing ng rosaryo sa mismong leeg ko. Huwag kang tumingin. Bulong na parang mula sa mismong hangin. Pero syempre, tao lang ako. Tumalikod ako. Isang madre, nakaputi, nakasabit ang rosaryo. Pero wala ring ulo. At doon na ako sumigaw. Takbo ko ng takbo. Pababa ng hagdan. Kahit halos madulas ako, hindi ko na iniisip. Ang tanging nasa utak ko ay makalabas. Makaligtas. Pero habang tumatakbo ako, may naririnig akong humahabol sa likod. Maraming paa. Mabilis. Sabay-sabay. At may mga bulong. Hindi ka makakalabas. Kasama ka na namin. Nakita ka na namin. Halos malaglag ang cellphone ko sa kaba. Pagdating sa ground floor, dumiretso ako sa main door. Pero pagsipa ko sa pintuan, hindi gumagalaw. Parang nakalock. Pero tandaan mo, wala nang pinto ang Diplomat Hotel. Kaya mas lalo akong natakot. Sinubukan kong suntikin, sipain, ihampas ang katawan ko. Pero parang pader. Parang gusto nilang hindi ako makalabas. Hanggang sa biglang tumigil ang lahat. Tumahimik.
Nawala ang mga humahabol. Nawala ang mga bumubulong. Hinawakan ko ulit ang pinto. At bigla itong bumukas. Tumilapon ako palabas at gumulong sa lupa. Nang tumayo ako, maliwanag ang paligid. Nagtaka ako, bakit parang normal? Naroon ang ibang turista. May nagpipicture, may nagkukwentuhan, may nagtitinda pa ng keychain. Ako lang ang hingal na hingal na parang nakatira sa dilim. Tinakbo ko ang exit, sumakay ng taxi, at hindi na lumingon pabalik. Kinagabihan, nasa hotel na ako na malayo sa Diplomat. Sinubukan kong kalmahin ang sarili ko. Baka pagod lang ako, sabi ko. Pero nang tingnan ko ang gallery ng cellphone ko, may tatlong litrato akong hindi ko kinunan. Isang babaeng nakaputi sa bintana. Wala siyang mukha. Tatlong mongheng walang ulo sa hagdan. Nakatayo sa mismong pwesto kung saan ko sila nakita. At isang selfie. Ako. Hawak ang cellphone ko. Pero sa likod ko, may madre. Walang ulo. At ang pinaka nakakatindig balahibo, ang caption sa selfie. Bumalik ka. Wala akong inilagay na caption. At sigurado akong hindi ko kinuha ang mga litratong yun. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe. Dahil sa bawat gabi, may panibagong dilim na bubukas. Hanggang sa susunod.